Hello! Sobrang init talaga pero kailangan ko bumili ng inuming tubig kaysa mag-uutos ako sa ano eh, matagal pa. Ako na lang, lalakarin ko na lang. Ay, salamat. Bukas na daw kasi yung taga Outdoor Master doon din siya bumibili. Ganyan. Malapit lang naman guys. Ilang minuto lang kung lalakarin mo, three minutes, nandun ka na. So nandyan sa unahan na may single na motor. Yun lang, napakainit din na yun. Sobrang init talaga. Pero sige lang, maaga pa naman. Exercise din naman to. Yung daanan ng tricycle, yun yun. Saka yung may sasakyan. Makikita naman eh. Yung nandyan na kulay blue. Yun yun. Lilim dito guys, may puno dito sa T P. So pahangin muna tayo saglit. Eh, medyo masyado mainit. Pero nandiyan naman na, malapit na. Guys, yun na yung bilihan ko ng tubig. Diba ang lapit lang? Okay, dito lang muna. So nandito na ako guys. Yan siya guys. So yung bilihan ko ng tubig, yung Water Hub. Nandito po yan sa tenth Street. Okay.
Center sa kanila ang uh, tion nga matunod ang uh, mga pagkaon kapag sa ila.